Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang magandang araw po sa lahat ng aming mga followers sa aming Facebook page. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong patuloy na suporta sa amin, no? Itong vlog po natin sa araw na ito ay isasagutin natin yung nag-inquire sa ating page kung mayroon po ba kaming available na refurbish na Starlink na binibenta, no? Hindi ko na lang po i-disclose yung pangalan niya dito sa video na ito. Nag-send po siya ng message sa amin kung mayroon po ba kaming refurbish na isang Starlink. So ito po ang kasagutan sa inyong inquiry. Yung refurbish po, mayroon po akong separate na vlog dyan patungkol sa anong difference, kaibahan ng isang brand new at saka isang Starlink. Ito po ay isang brand new na Starlink, sa Starlink kit. Yung isang refurbished po na Starlink, pagka binili po niyo yan sa isang second person, ibig sabihin kayo yung isang third party. Ang isang refurbished kit po ay naka-pre-activated na po yan sa email address. So, pagka binili po ninyo yan, hindi ninyo makukuha yung Starlink account. So, karapatan nyo po yun kasi kayo yung magmamay-ari ng isang Starlink. Yung isang brand new po, pag bininta sa inyo, ipapangalan po sa inyo yan, i-registered po sa inyo yan, pati email address ninyo, pati yung billing account po ninyo, i-register sa inyong lahat. So, ang isang refurbished na Starlink po, pagka manggagaling sa akin, naka-registered po yun sa email address ko. So, hindi ko po pwedeng ibigay sa inyo or ibenta pati yung email address ko sa inyo dahil yung email address po yan ay napakahalaga po yan, no? Pagka verified na email address, nakalink dyan yung mga bank account mo, nakalink dyan yung mga government account mo. So, yung email address sa akin mismo, yung official na email address ko, sa akin lang po yun. So, hindi ko po pwedeng ibigay sa inyo pati yung account niya dahil pagka may magka-problema sa inyong Starlink, kayo po ang mag-file or magsasubmit ng complaint sa support gamit ang inyong email address. Ang Starlink po ay makikipag-communicate sa inyo regarding sa kung ano pa man ang troubleshoot o ano na pa man ang problema sa inyong Starlink, makikipag-communicate through email address. So pagka may sira yung Starlink ninyo, hindi kayo pwedeng magreklamo sa kanila for replacement ng items dahil ang email address, doon sila magme-message sa inyo. Doon din, yun din ang gagamitin mo para mag-request ng refund or replacement ng inyong mga unit. Pangalawang reason po, mayroon pong tumawag sa akin dati. Nagpapatulong po siya, ipapa-check up daw yung kanyang Starlink. Sabi niya sa akin, mga kamag-anak ko dyan sa may Roro Gagus, no? Sabi niya sa akin, pinuntahan niya ako dito mismo sa bahay. Sabi niya, "Sir, kuya, pwede po bang i-check up ninyo yung aming Starlink?" So pinuntahan ko personally, tinanong ko yung pinsan ko po yun, second cousin, no? Sabi ko sa kanya kasi hindi nila alam na nagbebenta ako ng isang Starlink. Pinuntahan ko sila personally sa kanilang lugar at tiningnan ko yung kanilang Starlink. So, noong chinik ko yung application ng Starlink sa kanilang cellphone, hindi po nakalagin sa kanila. So sabi ko, saan po ba yung username at saka password ng application ninyo para makita ko yung para mapasukan ko yung inyong Starlink, no? Makita ko yung obstruction niya, makita ko yung statistic niya, makita ko yung billing account niya, kailan siya magbabayad monthly monthly. So nung tiningnan ko yung kanyang cellphone, hindi po nakalagin doon yung account ng kanilang Starlink. So napag-alaman ko na yung kanilang Starlink ay isang refurbish po yun. Sabi ko, hindi ko ma-check up ang inyong Starlink dahil hindi ko makita yung inyong application. So sabi ko, sinabi ko sa kanila na kunin nila yung kanilang, kunin niyo doon sa pinagbilihan ninyo yung username at saka password para makita ko lahat at ma-set up natin ng mabuti ang inyong Starlink. Alam po ninyo, ang refurbish, isa po yan sa from damage to repair, no? It was inspected by the company, ni-repair po yan. So ako mismo, personally, hindi po ako nagbebenta doon dahil wala po akong kasiguraduhan or assurance na tatagal yung Starlink na yun. Halimbawa, pagka may magka-problema or magkasira-sira sa bandang huli, siyempre, ako yung habulin dahil sa akin nanggaling yung unit. So, yun po ang mga dahilan kung bakit hindi po ako nagbebenta ng isang refurbished na Starlink. Dahil isang pinaka-reason po yun ay yung email address, naka-pre-activated na po yun sa pinanggalingan ng refurbished kit. So maraming maraming salamat po sa i-deploy po natin ito bukas sa may Pantar, Pantar, Lanao del Norte. Itong Vendo machine at saka itong Starlink na kit. Ito po ay isang brand new. So naka-activated na po yan sa bibintahan natin ng isang package na Starlink. Naka MikroTik Hex na po ito at saka Starlink Ethernet adapter. So lahat po ng mga gustong mag-inquire sa atin na magpapa-install ng isang Starlink, tumawag na lang po kayo sa aming page, sa aking Facebook profile. Magme-message na lang po kayo sa amin. Nandun din po yung aming numero kung saan po kami matatawagan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.